Okay mga kaibigan, ito po ngayon ang ating video ngayon. Ang ating mga katropang mekanikong Rusi dyan ay itong isa ay nililinisin ng air cleaner at mag-change oil. I-change oil ng ating tropang mekaniko. Panoorin po natin sila kung paano sila mag-change oil, at yung isa naman natin dito sa banda dito ay naglilinis naman ng panggilid ng scooter. Yan, naglilinis po yung torque drive. Okay. Yan. Ilinis po niya yung torque drive ng gasolina para luminis po yung ating ano, para makapit po yung bawat hatak ng ano, ng fan belt. Yan po ang mga diskarte ng ating mga katropang rusing mekaniko. Yan, kitang-kita nyo. Ganyan po tayo dito pagka gumagawa po tayo. Kanya-kanyang gawa po yan para maalagaan ng bawat customer. Okay, tapos dito, change oil naman tayo dyan.
Nagba-vlog na ako eh.
Yan.
Nagba-vlog na ako.
Tapos medyo i-check na rin pagkatapos ma-change oil, check na rin. Tsaka medyo kwentuhan sila habang gumagawa para hindi na nakakainip.
Ito na ang tagahak ng
Yan ang ginagamit po natin diyang pang langis na pang change oil ay galing din sa ating Rusi.
Remote na.
Mas maganda tong yan, mas maganda yung ganyang kulay dilaw na langis. Kung kayo bibili ng langis ay sa Rusi na lang kayo bumili. Mas maganda sa ating makina. At saka yan ang naka ano talaga dyan, ganyan talagang langis ang dapat. Mas maganda yan kaysa sa ibang langis. Kaya sa Rusi na kayo bumili
Tagahak ng Rusi.
ng langis.
Hack life.
English na nag-improve. English na matik, ginawang mo manual. Yan, maka 10 milyon na ano yan, di.
Yan, dito naman sa kabila. Yan na, kinukompressor ko para mabilis matuyo yung gasolinang nilagay. At tumalsik pa yung mga ibang likabok niya.
Ano lang, vlog, vlog lang.
Vlog, vlog. Ayan pang isa, oh.
Ganyan lang po ang ating paglilinis para mas maganda. Okay. Tuloy-tuloy lang po ang ating video para makita nyo ang araw-araw nating gawa. Yan, papaandarin ito. Medyo may kakalansing pa dyan, pero siyempre gagawin na rin ng ating mekaniko yan. Siyempre, check niya kung ano pang mga dapat ayusin para ang ating customer ay hindi masiraan sa daan habang siya'y namamasada ng tricycle para magamit niya ng maganda sa hanapbuhay. At ito naman tong isang ito ay ginagawa na ng paraan dahil ito kasi ay keyless. Keyless itong motor na ito. Ngayon ginawa na lang ng susi. Ayan. Ginawa na lang ng susi ngayon, oh.
Buhay to.
Yan, ganyan kagaling ang ating mga mekaniko ng Rusi. Dati yan, keyless yan. Ngayon may susi na.
Ginagawang susian.
Okay.
Imbis na pa-upgrade, pa-downgrade.
Cobra, Cobra.
FI nga pala yan yung ginagawa niya. FI yan na Rusi. Ito naman, dekarbudor pang TC. Panggamit po sa pamasada. O, yun daw yung kumakalansing, yung kanyang inaano na yun. Hinihigpitan. O, ito naman yung isa. Ganyan po ang araw-araw nating gawain dito sa Rusi ng San Pablo.
Puta nga, bagong tabas, oh.
At napakaganda po dito magpagawa at lahat po ng ating mekaniko dito ay talagang gagawin nila ng maayos at talagang sulit naman ang punta nyo. Kung sakaling pupunta kayo rito, sila ay mabait sa customer, hindi sila ano, basta ito ay mababait, wala kayong masasabi. At magalang sila sa customer, mga kaibigan. Yan, kita nyo. Ito yung isa. Habang may gumagawa rito, naglilinis ng panggilid. Yan, nililinis niya mabuti para sure na talagang makapit ang ating fan belt at ating mga panggilid dyan na ano. At itong isa ay talagang sure naman na tinitignan din kung anong dapat pang gawin dito. Ayan naman si Boss Kainer. Si Boss Kainer yan, yung gumagawa na yan. Oh.
Starter, ah.
Napakagaling din po niyan sa wirings, mga kaibigan. Ano mo, may sinisipat-sipat pa.
Oh. Oh. Yan, lumapit na si Boss Alan. Okay. Si Boss Alan po yan, ang head ng mekaniko rin. Ayan. Siya ang pinakamatagal na dyan sa ano, kasi siya ang pinakamagaling dyan. Magaling naman sadya si Boss Alan. Siya na ang nagturo dyan sa mga mekanikong mga dumating dyan. Tapos yung tinuruan niya ay nagturo na rin sa ibang mekaniko dyan. Panoorin po natin ang kanilang ginagawa. Pagpasensyahan nyo muna ang ating video at medyo nakatayo ang ating video. Sa susunod nating video ay okay na. Yan, pinapagtulungan nila yung wiring din doon.
Tagal mag 10 minutes.
At etong isa, yan nga, dire-diretso pa rin siya sa paggawa sa panggilid. Ayan naman si Boss Pau Pau. Ayan ay mekaniko driver. Mekaniko na driver pa. Okay. Siya ang masugid na maghahatid ng mga unit natin sa mga ating mga bulto buyer o sa iba pa.
Tagal mag 10 minutes eh.
Ito rin si Boss Kenner ay mekaniko driver. Silang masisipag sa ating Rusi. Okay. Inaayos niya dyan yung mga ilaw, yung mga susian. At ito pang isa, tuloy-tuloy pa rin sa panggilid. Kanya-kanya silang gawa. Dire-diretso lang. Yan, lalagyan ng grasa.
Pero Concepcion mataas din, 5,000 din. Meron din sa may SM, kaya lang bubuksan yun. Kaya lang mga ano yun, mga sirin, mga seguridad. Row house. Itong Kaya Homes, meron din kami doon. Kaso nasa 8,000 naman yun. Sa Santa Monica, gagawin pa lang yun. Pag alam mo yung di ba Santa Monica, intersection, yung City Hall. Yun din lang alam. Meron mga 2,000 nga lang yung iba doon. Yung 4,000 mo, corner lot na yun. Yung 2,000 mo, yung 2,000.